Ay. Ayan, bumabangga sila dito. Ang chicken, no? Bilis ang pagbaba ng tubig nito dahil wala lang sandbag doon. Yan, ayan yung naka sandbag. Bababa ng tubig. Ayan. Texas na babae din, may itlog, oh. Yan, oh. <laughs> May itlog kang iniwan, ah. Ah. Ano kaya yung itlog na yon? Inahin ka, eh, itlog yan. O Texas. Ilan yung rooster na yan? one, two, five, six, anim. Mga anim to. <laughs> Tapos ito yung inahin, no? Ah. Tayo niyan. Dito. Tin. Yung mga manok ko dito, yung panlaban daw po to. Malapit na yung schedule nila. Hmm. Iingay ng manok pag madaling araw. Tilaok lang nito talagang ang daming bunga pala. Nahihinog. <laughs> Main. Na-overripe yung mga kamyas, oh. Dami. Ah. Overripe yung mga kamyas. <laughs>
O, dahil
Opo. Ko.
Pala mo kanya nang iyo, tarakan metin pades.
Pwede, pwede po.
Hmm, ano ngayon uli?
Yan, meron siyang nakuhang kamyas eh. La, ang daming bunga. Nangitlog yung manok doon. Yeah. Nakita na natin. Dapat pala madilig to. Ah. Natuyo yung lupa niya. Yan. Dapat madilig to. Mamaya, main, diligan mo. No. Diligan mo mamaya para maging masigla yung mga halaman mo ulit. Go, go, go.